Aktres na si Sarah Lahbati kinumpirma ngayon na siya ay single. Ngayong araw ay matapang nang binasag ni Sarah Lahbati ang kanyang katahimikan at kinumpirma na ang pagiging single. Isa si Sarah Lahbati sa guest ng event na Bingo Plus Night twenty twenty-four ngayong araw, March one, twenty twenty-four. Nakapanayam ito ng reporter ng A B S C B N na si M J Felipe si Sarah at natanong ito kung kinumpirma na ba ni Sarah na siya ngayon ay single. Sagot naman ni Sarah, wala na umanong dapat itago at malinaw na umano sa publiko na silang dalawa ng asawang si Richard ay pareho ng single. Matatandaang noong nakaraang taon twenty twenty-three ay umugong ang isyu ng hiwalayan nila ng aktor na si Richard Gutierrez, pero wala itong kumpirmasyong galing sa dalawang kampo. Hanggang sa binunyag ng ina ni Richard na si Miss Annabel Rama na nasa kanyang bahay na natutulog si Richard. Matapos ang ilang buwang pananahimik ni Sarah Lahbati sa hiwalayan issue nila ng asawang si Richard Gutierrez, ngayong araw ay buong tapang na niyang binasag ang katahimikan at sinabing siya na ngayon ay single.
So, uh, Sarah, I hope you don't mind, no? Parang, is it a confirmation already na you're single now?
Um, yeah, I mean, there's nothing to hide, and uh, uh, I think it's pretty clear to the public, no? Both of us are, I think.
Right. Right.
Yeah, I mean, there's nothing to hide, and uh, uh, I think it's pretty clear to the public, no? Both of us are, I think.
Right. Right.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe para sa susunod pang mga videos.